So isang magandang balita para sa Warriors dahil aasahang makukumpleto na ng tuluyan ang lineup nila dahil parehong papalapit na ang paglalaro nina Seth Curry at De'Anthony Melton. Dito makikita ng lahat ang tunay na lakas ng Warriors, bagaman nakaharap ngayon sa injury ang greatest shooter ay nasisiguro naman ang pagbabalik agad. Sa laban kontra New Orleans Pelicans ay binuhat ni Jimmy Butler ang G S W sa panalo na walang katabing Stephen Curry. Kapansin-pansin ang estilo ng Dubs na wala si Steph, pinapatakbo nila ang opensa kay Butler. Ito yung maganda kasi kahit wala sa lineup ang GOAT shooter. Ay kaya ni Jimmy palakasin ang opensa ng Warriors sa dagdag na Seth Curry at De'Anthony Melton, ay sa tingin ko kaya pa rin nilang dumurog ng malakas na kalaban kahit walang Steph. Kumpleto at sobrang tadtad na ang grupo nila ng mga shooters, ibig sabihin mas mapapadali para kay Butler e-manage ang opensa nila. Tingnan nyo noon ng Miami sa panahon ni Jimmy ay pinaligiran siya ng maraming tirador kaya nakagawa sila ng special noon, nakatatak sa utak ng mga fans ang kakaibang playoff run noon ng Heat. Nakatatak ibig sabihin hindi makakalimutan ang ginawa ni Butler at ng buong Miami Heat team noon. Ngayong nasa Warriors na siya ay sinusubukan ng front office ng Dubs na palibutan ng mga tirador si Jimmy Buckets. Kaya isipin nyo na lang kung gaano nakalalim ang lineup ng Warriors ngayon at kung gaano magiging nakakatakot ang lakas nila with complete lineup.
Butler, Strus, Adebayo, Herro, and Martin on the floor. Butler taking on Caruso. It goes!
Nasa kay Kerr na lang kung paano mas palakasin ang team nila. Apat na beses nang nagkampiyon sa pagiging coach kaya sanay nang tumimpla ng kakaibang rotation.